Don't see the similarity? Kay Tita Love.
Kung i-report natin yan, instant milyonaryo pa tayo!
Tignan lang natin kung makakapagtago pa yung Jasmine Flores na yan like a lost rat.
Ilan lamang yan sa mga kaabang-abang na kaganapan dito sa episode sixteen ng Lavender Fields. Naglabas nga dito ano ng malaking halaga ng salapi ang pamilya ni Benavides or nito ni Vito at ni Iris. Nagkaisa ang mag-ama na kinakailangan nilang magbigay ng pabuya, malaking halaga ng pera sa kung sino man ang makapagsasabi, ang makapagtuturo kung nasaan si Jasmine Flores. Inilabas na rin ang larawan dito ni Jasmine na kaagad ay kumalat sa social media at nang makita nga mismo ito ni Mira ng apo ni Oscar Fields, naglakas loob ito na sabihin na di umano ay sadyang halatang halata naman na si Jasmine Flores at si Lavender Fields ay iisa. Gayon na rin itong si Tommy at si Dahlia ay nakita nga rin ang naturang larawan ni Jasmine Flores. Kaya naman sa ngayon ay nagkakaroon nga dito ng interest itong si Dahlia na sabihin at uh, sab- sabihin na si Lavender Fields ay siyang si Jasmine Flores. So ilan lamang yan anong mga kaibigan sa mga naging kaganapan dito sa episode sixteen ng Lavender Fields. At muli po sa ating mga kaibigan na ayon ng mga ganitong content, free po kayo na mag-next video at hanapin po ang video na naaayon sa inyong kagustuhan. At muli po shout out sa ating mga kaibigan, dyan po kay Winako na nasa bansang Thailand, Jetro Dose mula po sa Saudi at Mark Anthony Mercado. Lalo tigit na po sa aking mother kay Mamay Loretta Francisco dyan po sa bayan ng San Andres, Philippines. Muli po maraming maraming salamat. Lagi po kayo mag-iingat. God bless you all. Bye!